Sobrang ganda ng bagong update ni Poppo ngayon guys kasi pwede ka nang kumita ng mas mabilis at makakuta ng mas mabilis kahit wala kang gifter. Gusto nyo ba yon? So kung gusto nyo yon, panoorin nyo yung video full. Pero bago tayo magsimula guys, gusto ko lang i-share ulit na road to 10,000 subscribers na tayo guys. At pag umabot tayo ng 10,000 subscribers ay mamimigay tayo ng dalawang budget phone sa ating dalawang lucky subscribers. So kaya huwag kalimutan guys mag-subscribe and click the bell button para ma-notify ka sa ating mga upcoming videos and giveaways dito sa aking YouTube channel. Tama nga narinig nyo guys, sobrang ganda ng bagong update ngayon ni Poppo kasi alam nyo, mas pinabilis na yung kitaan niya dito guys. At kahit wala kang gifter, pwede ka nang kumita at makakuta ng mas mabilis compared sa previous niya na task. Pero bago natin ang pag-usapan guys, last video ko ay mayroon akong paraffle na ginawa dito sa channel kasi umabot tayo ng 5,000 subscribers and I promise na i-announce ko sa next video ko yung mga winners, yung limang winner na makakatanggap ng tig-limang 100 pesos GCash. So wag na natin patagalin guys, i-raffle na natin kung sino-sino yung mga nanalo winner sa ating pa-GCash giveaway.
So ito na yung mga winner guys. Congratulations sa lahat ng mga pipili ha. Ito yung unang nanalo guys, si Solaira TV. Ayan, ang haba ng message niya. <laughs> Hindi ko na lang babasahin kasi baka maabutan tayo ng oras. And yung second winner natin guys ay si Helion 0253. Ayan. Congratulations sa inyong dalawa. Yung third winner natin guys si Ruby Hernandez Melgar. And yung fourth winner natin guys ay si Mark Phil Figurio. Ewan ko, sakto ba yung pagbasa ko. And yung final winner natin guys si June June Daclan. Congratulations.
Congratulations sa mga nanalo guys. Huwag kalimutan i-message ako sa aking IG account and paki-follow na rin yung IG account and Facebook page and ang aking TikTok account guys. Beke naman. <laughs> Recently nga guys ay nagkaroon ng bagong update si Poppo. Kung previous guys, yung mga lalaki, mayroon lang isang task na maupo lang ng 15 minutes sa party live at magkakaroon sila ng 300 coins. Pero ngayon guys, pinaganda, mas pinaganda at possible na mas madali ka na makakota dahil sa bagong update ni Poppo ngayon. Siguro sa mga nakakita ng ano guys, sa mga kita ng bagong update ni Poppo ngayon, sasabihin nyo, ay konti lang naman yan, ba't naman ako makakakota kaagad? Pero alam nyo guys, malaking tulong yan para sa mga host na walang mga gifter at hirap na hirap makakota kasi nga sobrang liit ng nakukuha nilang mga reward sa party live at saka sa solo live nila. Alam niyo guys, ramdam ko yan kasi ako sobrang tagal ko na dito sa Poppo and until now, andito pa rin ako kahit nagko-collect ng kahit pa konti-konting mga rewards para lang makakota, para pang additional income. So talaga hindi ko talaga iniwan si Poppo since before na napunta ako sa ibang mga app, hindi ko talaga siya iniwan. So guys, ito yun, ipapakita ko sa screen kung ano yung bagong update at para ma-explain ko na rin sa inyo kung bakit maganda ang update na bago ngayon ni Poppo. So ito na siya guys. So nakikita nyo yan guys, mayroon siyang total of 1,100 Na rewards, coins makukuha mo sa 2 hours mo na pag-upo sa party live. Yan lang yung pinakamahirap guys kasi alam mo dati 15 minutes lang yung required niya, magkakaroon ka ng 300 na coins, pero ngayon 2 hours talaga. Pero alam niyo guys, huwag kayong mag-alala kasi maganda ang update na to para sa ating lahat, whether lalaki or babae ka man na host. So baka naman guys, magtanong kayo guys, <laughs> Jerome, ba't mo naman nasabing maganda yung update ni Poppo ngayon? 1,000 lang naman yung nakukuha naming coins at saka lalaki kami. Hindi naman yung pink coins na sinasabi mo makakakota kami kaagad. So baka ganyan yung mga ano nyo ha, mga iniisip nyo. Relax lang guys kasi sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko dito sa Poppo para mas mabilis ako makakota. Hindi nga lang siya tulad ng may gifter ka talaga, mas mabilis in one day nakakakota ka. Pero alam mo, malaking tulong pa rin kasi in a month nakakakota pa rin ako. Kahit once lang, di ba? Nakakakota ka pa rin. So malaking tulong. At saka dalawa yung account ko dito sa Poppo guys. Mayroon akong lalaki, mayroon akong babae. Which is, yan yung sinasabi kong kagandahan dito guys. Kasi pag ikaw ay isang host dito sa Poppo, huwag kang mag-stick sa isang account. Dapat dalawa yung account mo. Mayroon kang babae, mayroon kang lalaki. Kasi yung lalaki mo, ilalive mo yon, itataas mo yon na makukuha niyang gift, ihahagis mo doon sa babae. Pwede yung pumutok ng malaki. So nakaka-gain pa rin kayo ng malaking pink coins. Mag-create kayo ng dalawang account, isang account ng babae kung mayroon kayong husband or kung wala kayong asawa, yung mga mama ninyo na hindi nagpopopo. So gawan nyo ng account, tapos ilalive nyo yung dalawa kasi yung babae may nakukuha ng mga reward, pink coins sa kanilang mga daily task. So sa lalaki naman may makukuha na 1,100 gold coins base sa bagong update ngayon ni Poppo. Pero ito ang catch guys, explain ko lang muna yung bagong bagong reward ni Poppo ha sa male host. Kasi guys, sa first 30 minutes mo makakakuha ka ng 200 coins. Makakakuha ka ng 200 coins. And sa 30 minutes to 1 hour mo makakakuha ka ng 300 coins, a total of 500 coins, gold coins na makukuha mo. Pero sa ano guys, sa next 30 minutes, so hindi mo na siya makukuha yung 300 coins pag hindi ka nakapag-send ng 5 lucky gifts. So meaning to say, yung nakuha mo na 500 coins sa first hour mo, gagamitin mo yun para i-gamble ng lucky gifts doon sa dami mo na babae. So gagamitin mo siya. So para makuha mo yung another na rewards. So siyempre pag hindi pumutok yan, hindi mo makukuha yung last 30 minutes, which is yung 400 coins. Kasi ang need noon is 10 lucky gifts. So 10 lucky gifts. Pag hinagis mo na sa susunod na 30 minutes mo na reward, ay kailangan pumutok siya. Kasi pag hindi siya pumutok guys, hindi aabot ng 10 lucky gifts ang nasend mo, hindi mo makukuha yung last reward na 400 coin. Kaya ako sinasabi sa inyo ngayon guys, kasi nung first time ko, first day ko, hindi ko man lang to tiningnan na may ganun pala. Talaga nag-live lang talaga ako ng ano, tapos hinagis ko lang talaga, hinagis. Nung pumutok siya ng 1,000, hinagis ko ng regular gift worth 1,500 data yun. So yun, wala natira. So pagtingin ko, hala, mayroon pala tong lucky gift required 10. So yun, doon ako nagpo-problema, hindi ko nakuha yung third and fourth na task. Kaya naman next day guys, kinabukasan, ayan, ingat na ingat na talaga ako. Kailangan talaga pumutok siya. At nung pumutok siya ng 1,000 guys, so hindi ko na siya hinagis lahat. Sinave ko na para pang next para sa next day ko na naman, baka hindi siya pumutok. Baka hindi siya pumutok kinabukasan na naman. So mayroon akong extra, diba? So ganun lang gawin nyo guys. At saka i-take advantage nyo yung guys, yung box na makukuha kayo doon na coins kasi malaking tulong talaga yun para pangdagdag sa inyong mga income, sa inyong mga kita doon sa Poppo. Kasi nga guys, pag pumutok yun guys, so maraming beses na nangyari sa akin yan na paghagis ko ng 100 or 200, pumutok talaga siya. So nakahanggang umabot pa ng 5,000. So ayun, malaki yung nakukuha. Alam mo, malaking tulong talaga si Poppo guys kasi nga sobrang tagal ko na si Poppo. Ang dami ko nang napundar sa Poppo. Ito lahat ng mga nakikita nyo ngayon dito sa akin. Ito, microphone at saka itong gaming chair ko. Alam nyo, galing to sa Poppo. Pero that time nakuha ko to, mayroon kaming gifter. Until now, mayroon kaming gifter. Pero yung agency namin, mahirap pumasok sa agency namin. And now, yung ano naman, nag-iikot naman yung agency owner. Binibigyan naman kami ng gift every time na umikot siya sa amin. So hindi kami nasa zero. Nakakakuta pa rin kami ng mas mabilis compared sa mga sa mga ibang host na walang agency or may agency pero walang support. So ganun guys. So I suggest pag pumasok kayo sa Poppo, huwag kayong basta-basta pumasok ng agency. Kasi nga mahirap talaga pag pumasok ng agency dito guys. Mahirap umalis. So maghanap kayo ng agency na pag umalis ka, papayagan ka. So ganun siya. Kasi nga yung ibang mga agency owner dito guys, time na alis ka, hindi nila ina-approve yung ano mo, yung request mo na umalis sa agency. So kahit anong gawin mo dyan, kahit mag-message ka pa sa customer service, hindi talaga makikialam yung customer service sa ganyan na matter. Walang control si Poppo doon. Si agency owner lang talaga ang may control doon. Pag in-approve niya yung pag-alis mo, okay. Pero pag hindi niyo approve, wala kang magagawa doon guys. So that's it guys. Thank you so much for watching my video. Sa mga nanalo sa aking paraffle guys, please message me sa aking Instagram account or sa Facebook ko na account. Ipa-plug ko na lang dito kasi nga pag yung mostly sa mga message sa akin is yung sa Facebook page ko, which is somehow hindi ako nakaka-reply kaagad. So mas ano talaga, mas active talaga ako sa aking Messenger account guys at saka sa aking Instagram account. So mas active ako doon. Pero ngayon medyo traffic yung Instagram account ko kasi nga dahil sa mga concern niyo, which is hindi ko lahat nare-replyan. Nare-replyan ko yung iba pero yung marami talaga akong hindi na-replyan. Pati sa aking Facebook guys, marami akong hindi nare-replyan. At saka sa aking ano guys, sa TikTok at saka sa aking page, marami talaga akong hindi na-replyan kasi nga guys, hindi lang talaga yun yung ginagawa ko. Mayroon pa akong tindahan, mayroon pa kaming pinapagawang bahay at saka mayroon pa akong content at saka content sa ibang mga social media. Sobrang busy guys. At sa pag-reply lang ng isa sa inyo doon guys, it takes half a day para matapos kami kasi nga maraming tanong, marami akong i-explain. So it takes mga siguro mga almost half a day talaga kasi nga hindi din ako nagre-reply kaagad. So
Kaya guys, pagpasensyahan niyo na kung may mga tanong kayo guys, kung hindi ko kayo na-replyan pa, so sorry talaga, sisikapin ko na maka-reply ako sa inyo kaagad. So that's it guys, thank you so much and bye-bye!